Ang pagkain ng mga mayayaman. Ayan guys, ito ang paboritong kainin ng mga may pera at may pambili. Kung nakikita nyo yan is forty-one dollars. So that's about two thousand three hundred pesos yung cut lang na yan. And it's a prime beef. Ito yung pinakamataas na quality ng steak. Hindi kami mayaman ha, feeling mayaman lang. Kaya today ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang pagluluto ng steak. Ayan. So ito yung ginagamit kong seasoning, Montreal Steak Seasoning. Sobrang sarap niyan guys talaga. Yan lang, tama na. So paborito to ng mga kaibigan ko kapag gusto nilang mag-dinner dito. Ito yung nire-request talaga nila kasi sobrang sarap. Masarap siya, top sirloin yung quality, so hindi masyadong fatty yung steak. Ayan, so lagay lang natin, kailangan damihan natin, generous yung seasoning kasi yung taas lang yung may, may seasoning niyan guys, wala sa loob. So kailangan talaga natin siyang generously seasoned. So marami siya. Tapos kailangan natin lagyan ng konting olive oil para hindi siya dumikit naman kapag nilagay natin dun sa pan. Baliktarin natin at ganun din yung gawin natin dun sa kabila. So kailangan generously seasoned talaga siya. So ayan na siya guys, ready na siya na ilagay natin sa umuusok, kailangan na, na cast iron. So high heat talaga yung dapat na setting niya guys. So pagpasensyahan niyo na yung cast iron ko, gamit na gamit na yan, kailangan ko na talaga siyang palitan. Pero okay pa naman, but I need to change it na. So ayan, ilalagay lang natin yung steak. Ayan. So nilagay ko na lahat kasi para saves time. Pero kung gusto mo one or two, so meron akong five, five na meat dyan na ilalagay. And lulutuin lang natin siya guys, high heat ng five minutes. So kailangan natin siyang i-sear. Kailangan natin sunugin yung taas kasi yung taas lang naman talaga yung kailangan crunchy. Kasi yung loob niyan super duper lambot. So ayan, so lutuin lang natin siya ng five minutes each time. Sa pagluluto ng steak guys, ang tip, huwag nyo siyang babaliktarin kung hindi pa dapat baliktarin. Tulad niyan, five minutes na siya each side. Tulad talagang nag-crunchy siya, nag-sear siya. So huwag nyo siyang babaliktarin. Isang beses nyo lang siyang baliktarin kapag time na siyang baliktarin. So that's about five minutes each side. So nakita nyo, nag- nag-crust na talaga siya. So after that, pwede nyo siyang lagyan ng butter. So hindi ako naglalagay ng sauce kasi masarap siya as it is. Nilagyan ko lang siya ng butter para maging mas malasa and also sinasabayan ko siya nitong grilled onion. Sobrang sarap niyan guys. So ayan na, malapit na siyang maluto. So five minutes each side and meron tayong grilled onion. Sobrang sarap. And also lagyan na rin natin ng mushroom. So yan guys. So tanggalin na natin siya and ilagay natin siya sa isang uh, plato and kailangan natin siyang pagpahingahin ng at least five minutes para lumabas yung kanyang mga juice. Okay, makikita nyo yan kapag kinat natin. Ayan, so naglagay din ako ng asparagus. O diba? Sobrang sarap niyan. Ilalagay mo lang kung saan mo uh, niluto yung steak para yung lasa pumunta din sa kanya. So five minutes din yan guys. So lahat ng mga vegetables usually five minutes lang yung cooking time nila.
And ito yung mushroom, super sarap, para din siyang meat. Ayan. So, ito yung mushroom, paborito din yan ng mga parents-in-law ko. And niluluto ko tong steak guys para sa parents-in-law ko pag may mga special occasion. And minsan kapag trip lang, ayan. So, ayan na yung ating mushroom and eto na yung ating steak. Kung nakikita nyo guys, lumabas na yung kanyang mga juice. Ayan, so kung nakikita nyo, perfect pink siya. So kung nakikita nyo yung mga, ayan, lumalabas na tubig yan, hindi yan guys dugo. It's juice ng steak. So perfect medium well siya. So hindi, hindi ako kumukuha ng rare kasi hindi ko kayang kainin. Medium well lang talaga yung kaya kong kainin. So ayan na siya guys, super duper sarap.
Wow.
Hanggang sa muli! Thank you!